So, magandang gabi. Good luck na lang po sa mga first timer. <laughs> Dito po kami. Sakay ng ano, waiting. Wait, wait pa. Mga first timer lahat. Good luck na lang. Pag sino maihi, talo. <laughs> Eh, nako. Okay, part two kami. Welcome to grassland area. Kasama namin pa rin ang mga UPSILONIANS family. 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 <laughs>
Senyor.
Kani <clears throat> o TikTok, sino may may load? Ito pa, buhay pas Pulaki. Oh, akala ko nahihilo na. <laughs> Pulaki. <laughs>
Grabe na kami sa buwang kamang kita magkairo sila maglupad-lupad dito sa taas.
Susuka pa.
Hindi, malikat.
Eh, ilaw-ilaw yan, magsumbo ka pa.
Malikat yung cellphone ko, kari ko, kari ko.
Hmm.